Episode 3. Isang video lang. Kaya mo bang abutin ang success? Maraming vloggers ang sumusuko kasi wala pang views sa simula. Pero ang tunay na growth ay hindi tungkol sa luck. Ito ay tungkol sa consistency. Example, practical tip. Mag-set ng posting schedule, 2 to 3 videos per week. Gumamit ng calendar o planner para matrack ang uploads. Kahit short videos, i-upload regularly para mapansin ka ng algorithm. Bawat effort mo ngayon, kahit maliit, ay hakbang patungo sa malaking growth. Comment "laban" kung kaya mo at follow for episode 4. Hint: sa next episode, matututunan mo kung paano makipag-connect sa audience mo.